Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. Papunta kami ng Arca, naglalakad kami. Hindi na ako nagbibideo bago, dumat bago umalis sa bahay guys. Kaya dito na ako sa Arca, nagvideo na kami kasama ko yung kapatid ko. Tatawid tayo guys. Ganda guys, no? Dito na kami sa Arca, ayan. Ayan, mga nagbabike guys. Sila si Kuya. Ayan, nagbabike sila si Kuya. Ayan. Ayan na yung kapatid ko. Nagja-jogging. Sabi ko, magja-jogging na siya. Init na kasi. Mainit na guys. Hmm? Tiri, ano na, alas siyete. seven twenty, seven thirty? seven thirty, mainit na siya. Nag- Nag-walking kami ulit. Papunta ng signal. Jogging.
Oh na.
Anara ko, ajo,
Oh.
Hi guys, jogging tayo guys. Jogging. Ano, mapawis ako. Mapawisan lagi ko. Magpapawis tayo guys, magpawis. Tanawag na kitaan ko.
Kitaan?
Kitaan ko. Ang T L, ano.
Oh.
Ayan na guys. Sige.
Atubang diri. Atubang. Ikaw man kang gibidyohan. Gibidyohan ka na ho. Ang purpose namin na pupunta kami dito guys, para pawisan. Ang ganda. Guys, ang ganda dito guys, no. Oh. Maraming puno. Oh. Ah. Arca talaga. Ayan ang ma-relax ka dito guys. Refresh. Refresh talaga. Tanggal ang stress mo. Sige pa, balik pa. Yan ang arca. Pauwi na kami. Tara na. Init. Yan. Pauwi na kasi kami guys. Pauwi na. Pagod. Para kang naglalakad sa ano, sa disyerto. Ang ganda guys, no? Parang naglalakad sa disyerto. Ang ganda ng view.
Tahimik. Ka-refresh. Ang ganda talaga dito sa Arca, guys. Tanggal stress mo. Okay, bye. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more update to my upcoming videos. Bye-bye.